Magandang umaga ho sa inyong lahat. Ito ang iyong lingkod, uh, Freddie Legaspi sa Facebook at at Pilipino sa America Vlog sa YouTube. Uh, bago tayo magsimula, ay if you haven't subscribed to my channel, please do so. Just click the red button below to subscribe and it's all free. At kung meron kayong commentary, com- comment, ay pakilagay lang ko dito sa baba. At uh, sana bigyan nyo ako ng big likes, okay? Uh, ito po ang aking content for today is about uh, about the uh, what's what's wrong with uh, Senator uh, Robinhood Padilla diyan sa Senate hearing. Uh, in, maraming nabigla sa kanyang mga sinabi at dito sa content na to sasabihin ko ang dahilan. Pero bago tayo magsimula, ito pakinggan niyo muna ito.
Doon, paharang-harang, pero nakita po ang ah, presence ng U S Navy, yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito? Nandun po ba talaga ang U S Navy? Palipad-lipad doon?
Yes, sir, we acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft uh, during the first and the second RORE. Uh, I think it's coordinated, sir, sa A F P uh, under the framework ng M D B S E B yun, sir.
Ah, okay, Chairman, may tanong ko lang
Hindi ko na pa pahabaan ang kanyang uh, kulay sa Senate hearing. Uh, inabuso niya ang kanyang um, tungkulin bilang senador sa pagtataksil sa bayan. Ah, pagtataksil sa bayan. Bakit ba ganyan si Senator Robinhood Padilla? Sabihin ko ang kanyang background. Siya po ay naging senador noong June thirty, two thousand twenty-two nang siya ay manalo at naging number one. Siya po ang chair of the Senate Public Information and Mass Media Committee. Siya po ay fifty-three years old. Member po siya ng P D P Laban at uh, nagtapos naman siya ng Philippine College of Criminology, sa Philippine College of Criminology. Bagamat uh, hirap siya, no? Hindi siya makapagsalita ng English, ano? Yan ang ano. Kasi Hindi ko alam kung bakit, ano? Paano ba ang nangyayari dyan sa Philippine College of Criminology? Ha? Okay. <laughs> At siya, ang kanyang pangalan ay Abdul Aziz kasi ano siya, nagpalit siya ng kanyang reliyon. Na pangasawa ko niya, nag, si Mariel Rodriguez. Ito po ay Philippine-born but American commercial model. At uh, hindi siya makarating sa Amerika. U S denied visa siya. Uh, ito po ay as of June twenty-eight, two thousand twenty-three. Ang U S Embassy deny yung kanyang visa. Denied yung kanyang visa despite nung ni Pangulong Duterte na binigyan siya ng absolute pardon. Oh, absolute pardon nung siya ay nasa kulungan. Kaya siya nakalaya. Pinilit ni Senator Padilla na magmakaawa at uh, sa U S Embassy but ayaw nila. Eh, alam, simple-simple lang ho naman kung bakit ayaw ng U S Embassy. Hindi ka ho pwedeng pumasok sa Amerika kung meron kang, uh, if you are ex, ex, ano, ex-convict. Hindi ho pwede yan. Kasi kukunan, kukunan kayo ng N B I clearance eh. Paano ka makakuha ng N B I clearance kung meron kang record na naka, nakulong ka? Hmm? Hindi ko nga maintindihan dyan sa Pilipinas kung bakit ganun. Kahit magnanakaw ka, kahit nakapatay ka, still, you could still be a, a government official. Pero sa trabaho, hindi ko pwede yan. Pag ikaw mag-a-apply sa trabaho, kung meron kang uh, uh, guilty ka o nakulong ka, hindi ka pwede magtrabaho sa mga private offices. At maging sa gobyerno, kung magiging uh, kahit hindi ka civil service, eh, kailangan civil service eligible ka. Uh, hindi ko alam, basta elected eh. Eh medyo may problema yata ang ano natin, ang ating batas dyan sa Pilipinas. Okay? Uh, bakit siya binigyan ni Pangulong Duterte ng absolute pardon? Uh, si ganun kasi pareho sila ni ni ano eh, ni ni Duterte. Hindi rin siya makapasok dito. U S denied visa rin siya. U S denied visa dahil yung kanyang napa, asawa, nung unang asawa, ay American citizen din. Ayan. Di, alam naman niya yan.
At uh, hindi siya makapasok. Bakit? May problema din siya eh. Sa, <laughs> sa hindi, kasi mga politiko, kahit na nakapatayan o may mga record na, ay pwede pa rin malagay sa tungkulin. Yan ang, yan ang hindi maganda sa Pilipinas, ano? Pero uh, an, ano pa man, dito nagpa, naipapakita na kung bakit ganun ang galit ni Robin Hood Padilla sa Amerika. At ang sabi niya, pwede tayong, uh, pwedeng manatili ang uh, U S Navy, ang Philippine Navy at ang uh, Philippine Coast Guard na labanan ang, ang malakas na puwersa ng China. Pwede ba yun? Ah, pwede kaya? Eh ngayon, nangingilag sila eh, dahil nandiyan ang Amerika eh. Nandiyan ang Amerika. Yung mga suma, uh, ano, ayaw sa Amerika ay usually mga U S denied visa yan. Hindi nakarating, hindi makarating dito dahil may mga problema sila. Ah, marami silang problema. Ah, talagang galit sila sa Amerika kasi hindi sila nakap-, hindi sila makapasa eh. Yan ang tunay na dahilan. Pero ang mga U S Filipino rito ay malaki na itutulong dyan sa Pilipinas. Economically, ha? Economically. Kaya dapat natin pasalamatan pag ang mga U S Filipino ay bumibisita dyan sa Pilipinas kasi nagdadala sila ng dollar. Alam niyo po ba kung magkano ibinibigay ng mga U S Filipino dyan buwan at taon-taon? thirty-three billion U S dollar. Ah? Usually, uh, pinakabababa yata ang nadinig ko is thirteen billion. Maski na, but still, in billion dollars ang ibinibigay ng mga U S Filipino dito kasi malalaki ang sahod. Most especially, our nurses here in America. U S nurses, U S Filipino nurses are the itong pinaka main bulk ng uh, U S remittances dito sa sa Amerika. Okay? Dapat pasalamatan natin sila dahil dumadalaw sila. Bigyan natin sila ng red carpet. Bigyan natin sila ng red carpet kasi marami nakikinabang. Okay, yan na, nasabi ko na ho kung bakit ganyan ang naging ugali at ang naging kulay. Uh, kayo ba'y makikinig kay Senator Robin Padilla? Magbigay lang ho kayo ng remarks dito. Ha? At uh, <clears throat> talagang maka-China uh, si Robin Padilla at si Digong Duterte. Bakit? May dahilan pala. O sige, dito na po ang inyong lingkod, Freddy Legaspi, no? Sa Facebook at sa YouTube at Pilipino sa America Vlog. God bless America.
We need you there in the Philippines to protect the Philippines from uh, all this uh, uh, being uh, an aggressor uh, to the Philippines uh, uh, territory, Philippines territory. Hindi nila iginalang, ayaw nila igalang ang exclusive economic zone ng Pilipinas. Okay? So hanggang sa muli, your host, Freddy, at Pilipino sa America Vlog, YouTube channel. In God we trust, never hold your peace.